Ngayong araw nga, nag-iisip-isip ako kasi meron akong 500 na extra money. Iniisip ko kung ano ang mabibili ko sa 500. At ito na nga, nasagot agad ang aking katanungan. Nakabili ako ng TV sa halagang 500. Ayan, at minomodel nga ng aking anak. Sakali man ay magtatanong kayo kung mayroon pa nito, wala na po. Nag-iisa lang po yan. Sa part na yan, dumating naman itong in-order ko sa CDO Prada, kaya ilalagay ko na siya sa freezer. At ngayong araw naman nga, syempre nang gumising ako ay nagbukas muna ako ng tindahan, tapos nag-asikaso ako ng almusal ni Mr. at ni Mia dahil nga si Mr. ay papasok sa trabaho, si Mia naman ay papasok sa school. So nagbisi-bisihan talaga mo. At dahil nakaalis na nga sila, kaya uumpisahan na natin ang paglinis.